Ikawalong Kabanata. Ang mga tao ay na-rapture noon. Ang milyon-milyong tao na nawala sa rapture ay hindi lamang ang mga taong nawala sa buong panahon. Sinasabi sa atin ng Biblia ang tungkol sa isang mag-asawang lalaki na nasiyahan sa pagka-rapture per se. Tingnan natin ang kanilang mga kwento at alamin kung bakit sila kinuha ng Diyos upang higit nating maunawaan ang pagdagit. Ang unang taong inalis ng Diyos sa lupa ay si Enoch. Ipinakilala ka kay Enoch sa naunang kabanata. Alalahanin na siya ang lolo sa tuhod ni Noe na nangaral ng katuwiran at pinagsabihan ang mga anghel na umalis sa langit upang matulog sa mga babae, kaya lumikha ng mga higante at masasamang espiritu. Nabuhay si Enoch noong panahon na halos kapareho ng ngayon. Nabuhay siya bago ang baha. Alam natin na ito ay panahon ng walang katulad na kasamaan sa lupa. Ang bawat pag-iisip ng tao ay patuloy na kasamaan lamang. Nakita ng Panginoon na ang kasamaan ng tao ay dakila sa lupa, at ang bawat haka-haka ng mga pag-iisip ng puso ng tao ay palaging kasamaan lamang. Ikinalulungkot ni Yahweh na ginawa niya ang tao sa lupa at nalungkot siya sa kanyang puso. Sinabi ng Panginoon, "Aking lilipulin ang tao na aking nilikha mula sa ibabaw ng lupa, ang tao, kasama ng mga hayop at mga gumagapang na bagay at mga ibon sa himpapawid, sapagkat pinagsisisihan kong ginawa ko sila." Ngunit si Noe ay nakasumpong ng biyaya sa paningin ni Yahweh. Ang lupa ay masama sa harap ng Diyos, at ang lupa ay napuno ng karahasan. Nakita ng Diyos ang lupa, at nakita na ito ay masama, sapagkat sinira ng lahat ng laman ang kanilang lakad sa lupa. Sinabi ng Diyos kay Noe, "Aking wawakasan ang lahat ng laman, sapagkat ang lupa ay napuno ng karahasan sa pamamagitan nila. Narito, aking lilipulin sila at ang lupa." Genesis anim, lima hanggang walo, labing isa hanggang labintatlo. Si Enoch ay iba sa halos lahat ng nabuhay sa panahong ito. Lumakad siya kasama ng Diyos. Ang paglalakad sa pagkakataong ito ay nagpapakita kung paano kumilos si Enoch. Hinabol niya ang Diyos. Siya ay may malapit na kaugnayan sa Diyos. Dahil sa kanyang espesyal na kaugnayan sa Diyos, sinasabi sa atin ng kasulatan na kinuha siya ng Diyos. Pagkatapos ng kapanganakan ni Methuselah, lumakad si Enoch na kasama ng Diyos sa loob ng tatlong daang taon at naging ama ng higit pang mga anak na lalaki at babae. Ang lahat ng mga araw ni Enoch ay tatlong daan at animnapu't limang taon.
Si Enoch ay lumakad na kasama ng Diyos at hindi siya nasumpungan, sapagkat kinuha siya ng Diyos. Genesis lima, dalawampu't dalawa hanggang dalawampu't apat. Siya ay dinala sa langit o dinala. Tama, hindi namatay si Enoch. Walang makakahanap sa kanya dahil kinuha siya ng Diyos. Tulad ng milyon-milyong tao na nawala ay hindi namatay. Ang pangalawang taong inalis ng Diyos sa lupa ay si Elias. Tulad ni Enoch, si Elias ay napaka-espesyal din sa Diyos. Siya ay isang tao ng Diyos. Upang maging isang tao ng isang bagay ay nangangahulugan na iyong sinasalamin o kinakatawan ang isang bagay. Si Elias ay sumasalamin at kumatawan sa Diyos. Siya ay nagkaroon ng napakalapit na kaugnayan sa Diyos na nagawa pa niyang manalangin para sa apoy mula sa langit at sinagot ng Diyos at ginawa ito. Sinabi ng babae kay Elias, "Ngayon ay nalalaman ko na ikaw ay lalaki ng Diyos at ang salita ng Panginoon sa iyong bibig ay katotohanan." Unang Hari labing pito, dalawamput apat. Sumagot si Elias sa kapitan ng limampu, "Kung ako'y lalaki ng Diyos, bumaba nga ang apoy mula sa langit at sunugin ka at ang iyong limampu." Nang magkagayoy bumaba ang apoy mula sa langit at tinupok siya at ang kaniyang limampu. Pangalawang Hari isa, sampu. Isa siya sa mga propeta ng Diyos at nabuhay sa panahon ng matinding pag-uusig laban sa bayan ng Diyos. Sa katunayan, si Elias ang tanging propeta ng Diyos na natitira noong panahong iyon dahil pinatay ni Jezebel, isang masamang pinuno, ang lahat ng iba pa. Dumating siya sa isang yungib doon at nagkampo doon. At narito, ang salita ng Panginoon ay dumating sa kaniya at kaniyang sinabi sa kaniya, "Anong ginagawa mo rito, Elias?" At kaniyang sinabi, "Ako ay totoong naninibugho para kay Yahweh, ang Diyos ng mga hukbo. Sapagkat iniwan ng mga anak ni Israel ang iyong tipan, ibinagsak ang iyong mga dambana, at pinatay ng tabak ang iyong mga propeta. Ako, kahit ako lang, ang natitira. At hinahanap nila ang aking buhay upang alisin ito." Unang Hari labing siyam, siyam hanggang sampu. Nang makumpleto ni Elias ang gawaing itinakda ng Diyos para sa kanya, dinala siya ng Diyos sa langit sa isang kamangha-manghang paraan.
Nang iakyat na ni Yahweh si Elias sa langit sa pamamagitan ng isang ipoipo, si Elias ay sumama kay Eliseo mula sa Gilgal. Habang sila ay nagpapatuloy at nagsasalita, narito ang isang karo ng apoy at mga kabayong apoy ay naghiwalay sa kanila at si Elias ay umahon sa langit sa pamamagitan ng isang ipoipo. Ikalawang Hari dalawa, isa, labing isa. Naiisip mo ba kung gaano kasarap makita ang karwaheng iyon na may napakalakas na mga kabayo at lahat ng apoy na dumarating para lang sa iyo? Kaya't mayroon ka na. Ginawa na ito ng Diyos noon pa man. Siya raptured ng ilang mga tao sa nakaraan. Marahil ay nagtataka ka kung bakit dinala ng Diyos sina Enoch at Elias sa langit bago namatay ang kanilang mga katawan sa lupa. Sinasabi sa atin ng Biblia na si Elias ay babalik bago ang kakilakilabot na araw ng Diyos. Narito, aking susuguin sa inyo si Elias na propeta, bago dumating ang dakila at kakilakilabot na araw ng Panginoon. Kaniyang ibabalik ang puso ng mga ama sa mga anak at ang mga puso ng mga anak sa kanilang mga ama. Baka ako ay pumarito at saktan ang lupa ng sumpa. Malakias apat, lima hanggang anim. Ang kakilakilabot na araw na iyon ay tinatawag ding Araw ng Panginoon sa Biblia. Ito ang panahon ng poot ng Diyos na nangyayari pagkatapos ng rapture, at mas partikular ang panahon ng poot ng Diyos na magsisimula pagkatapos ipahayag ng Antikristo ang kanyang sarili na Diyos sa templo ng Diyos. Kaya babalik si Elias pagkatapos ng pagdagit. Ang Biblia ay hindi gumagawa ng parehong pahayag para kay Enoch, ngunit handa akong gumawa ng isang edukadong hula na siya ay babalik din batay sa ilang mga kaganapan na mangyayari sa hinaharap at kung sino ang dadalo. Sa panahon ng kapighatian, sinasabi sa atin ng Biblia na ang Diyos ay nagpadala ng dalawang saksi upang ipangaral ang Ebanghelyo araw at gabi. Ginagawa nila ito sa loob ng tatlo at kalahating taon. Bibigyan ko ng kapangyarihan ang aking dalawang saksi at sila'y manghuhula ng isang libo dalawang daan at anim na pung araw na nakadamit ng kayong magaspang. Kung ang sinuman ay nagnanais na saktan sila, lumalabas ang apoy sa kanilang bibig at nilalamon ang kanilang mga kaaway. Kung ang sinuman ay nagnanais na saktan sila, dapat siyang patayin sa ganitong paraan.
Ang mga ito ay may kapangyarihang isara ang langit upang hindi umulan sa mga araw ng kanilang propesiya. Sila'y may kapangyarihan sa tubig upang gawing dugo at saktan ang lupa ng bawat salot tuwing kanilang ibig. Apokalipsis labing isa, tatlo, lima hanggang anim. Kaya sino ang dalawang saksing ito? Mayroon silang ilang hindi kapani-paniwalang kapangyarihan. Nagagawa nilang patigilin ang ulan, magpaputok ng apoy mula sa kanilang mga bibig, at tulad ni Moises, nagawa nilang gawing dugo ang tubig at magdulot ng mga salot. Hindi sinasabi ng Biblia, ngunit sa palagay ko ay medyo malinaw na sila Enoch at Elijah. Tingnan natin ang ilang higit pang mga pahiwatig. Ang isa pang palatandaan na ibinigay sa amin tungkol sa dalawang saksing ito ay ang pagkamatay nila at muling nabuhay. Sa mga talatang ito, ang halimaw ay ang Antikristo.
Kapag natapos na nila ang kanilang patotoo, ang halimaw na umahon mula sa kalaliman ay makikipagdigma sa kanila at dadadaig sila at papatayin sila. Ang kanilang mga bangkay ay malalagay sa lansangan ng dakilang lungsod na sa espiritual ay tinatawag na Sodoma at Ehipto, kung saan din ipinako sa krus ang kanilang Panginoon. Mula sa mga tao, mga tribo, mga wika at mga bansa, titingnan ng mga kin ng mga tao ang kanilang mga bangkay sa loob ng tatlo at kalahating araw at hindi pahihintulutan ang kanilang mga bangkay na mailagay sa isang libingan. Ang mga naninirahan sa lupa ay nagagalak sa kanila at sila ay matutuwa. Magbibigay sila ng mga regalo sa isa't isa sapagkat pinahirapan ng dalawang propetang ito ang mga naninirahan sa lupa. Pagkaraan ng tatlo at kalahating araw, ang hininga ng buhay na mula sa Diyos ay pumasok sa kanila at sila ay tumayo sa kanilang mga paa. Malaking takot ang bumagsak sa mga nakakita sa kanila. Narinig ko ang isang malakas na tinig mula sa langit na nagsasabi sa kanila, "Umakyat kayo rito!" Umakyat sila sa langit sa ulap at nakita sila ng kanilang mga kaaway. Apokalipsis labing isa, pito hanggang labindalawa.
Sinasabi sa atin ng Biblia na itinalaga tayong lahat na mamatay ng isang beses lang. Kaya't nangangahulugan ito na ang dalawang taong ito ay hindi pa namatay noon. Dahil si Enoch at Elijah ay parehong dinala, hindi pa sila namatay noon. Itinalaga para sa mga tao na mamatay ng minsan, at pagkatapos nito ang paghuhukom. Hebreo siyam, dalawampu't pito. Dahil wala sa kanila ang namatay, malamang na sila ang dalawang saksi na darating. Ngunit marami pa tayong dapat isaalang-alang.
Si Elias, ang espesyal na propeta na dinala ng Diyos sa langit, ay kilala sa kanyang kakayahang pigilan ang ulan. Ang kanyang taimtim na panalangin sa Diyos ay nagpatigil sa ulan sa loob ng tatlong taon. Hindi umulan muli hanggang sa hiniling niya sa Diyos na magpaulan. Si Elias ay mayroon ding hindi kapani-paniwalang kapangyarihan na magpatawag ng apoy mula sa langit nang manalangin siya sa Diyos. Dahil ang mga saksi ay may mga kakayahan sa paghinto ng ulan at pagbaril ng sunog, tiyak na mukhang siya ay isang bagay na angkop, hindi ba? Si Elias na Tisbita, na isa sa mga naninirahan sa Galaad, ay nagsabi kay Achab, "Buhay ang Panginoon, ang Diyos ng Israel, na sa harap niya'y nakatayo ako, hindi magkakaroon ng hamog o ulan man sa mga taong ito, kundi ayon sa aking salita." Unang Hari labing pito, isa. Si Elias ay isang tao na may likas na katulad natin, at siya'y nanalangin ng taimtim na huwag umulan, at hindi umulan sa lupa sa loob ng tatlong taon at anim na buwan. Muli siyang nanalangin at nagbigay ng ulan ang langit at nagbunga ang lupa. Santiago lima, labing pito hanggang labing walo. Sumagot si Elias sa kanila, "Kung ako'y lalaki ng Diyos, bumaba nga ang apoy mula sa langit at sunugin ka at ang iyong limampu." Pagkatapos ay bumaba ang apoy ng Diyos mula sa langit at tinupok siya at ang kanyang limampu. Ikalawang Hari isa, labindalawa. Kaya ano ang kakaiba kay Enoch na maaaring maging isa pang saksi? Dahil nabuhay siya bago ang baha, pamilyar siya sa pamumuhay sa napakasamang panahon. Kilala ni Enoch ang mga nahulog na anghel na iyon at kilala niya ang kanilang mga supling ng demonyo, ang masasamang espiritu mula sa mga Nephilim at mga higante. Nang magsimulang dumami ang mga tao sa ibabaw ng lupa at ipinanganak sa kanila ang mga anak na babae, nakita ng mga anak ng Diyos na magaganda ang mga anak na babae ng mga lalaki at kinuha nila ang anumang gusto nila bilang asawa. Ang mga Nephilim ay nasa lupa noong mga araw na iyon at pagkatapos din noon nang ang mga anak ng Diyos ay sumiping sa mga anak na babae ng mga lalaki at nagkaanak sa kanila. Iyan ang mga makapangyarihang lalaki noong unang panahon, mga lalaking kilala.
Nakita ng Panginoon na ang kasamaan ng tao ay dakila sa lupa, at ang bawat haka-haka ng mga pag-iisip ng puso ng tao ay palaging kasamaan lamang. Ikinalulungkot ni Yahweh na ginawa niya ang tao sa lupa at nalungkot siya sa kanyang puso. Sinabi ng Panginoon, "Aking lilipulin ang tao na aking nilikha mula sa ibabaw ng lupa, ang tao, kasama ng mga hayop at mga gumagapang na bagay at mga ibon sa himpapawid, sapagkat pinagsisisihan kong ginawa ko sila." Genesis anim, isa hanggang dalawa, apat hanggang pito. Nalaman natin mula sa aklat ni Enoch na pinagsabihan niya ang masasamang anghel na iyon, kung paanong kanyang nilikha at ibinigay sa tao ang kapangyarihan ng pag-unawa sa salita ng karunungan, gayon din niya ako nilikha at binigyan ako ng kapangyarihan ng pagsaway sa mga tagamasid, ang mga anak ng langit. Ang aklat ni Enoch, labing apat, tatlo. Ang panahon pagkatapos ng rapture na tinatawag na kapighatian ay magiging napakalapit sa panahon ni Enoch sa mga tuntunin ng kadiliman. Kung paanong nangyari sa mga araw ni Noe, gayon din naman sa mga araw ng anak ng tao. Sila'y nagsisikain, sila'y nagsisiinom, sila'y nag-asawa, at sila'y ibinigay sa pag-aasawa hanggang sa araw na si Noe ay pumasok sa daong at ang baha ay dumating at nilipol silang lahat. Gayon din naman, gaya noong mga araw ni Lot, sila'y nagsisikain, sila'y umiinom, sila'y bumili, sila'y nagtitinda, sila'y nagtanim, sila'y nagtayo. Ngunit ng araw na umalis si Lot sa Sodoma, umulan ng apoy at asupre mula sa langit at nilipol silang lahat. Lucas labing pito, dalawampu't anim hanggang dalawamput siyam. Alam natin na si Enoch ay lumakad kasama ng Diyos sa kakilakilabot na panahong iyon at binalaan niya ang mga tao sa darating na paghuhukom ng Diyos. Magiging maliwanag na ilaw siya sa ganoong kadiliman. Tungkol din sa mga ito si Enoch, ang ikapito mula kay Adan, ay nanghula na nagsasabi, "Narito, ang Panginoon ay dumating kasama ng sampung libo ng kanyang mga banal upang magsagawa ng kahatulan sa lahat at upang hatulan ang lahat ng masasama sa lahat ng kanilang mga gawa ng kasamaan na kanilang ginawa sa isang di makadiyos na paraan at ng lahat ng mahihirap na bagay na sinalita ng mga di makadiyos na makasalanan laban sa kanya. Judas isa, labing apat hanggang labinlima.
Maaari mong matandaan mula sa naunang kabanata na kinuha ng Diyos ang mga nahulog na anghel na natulog sa mga babae at iginapos sila sa kadiliman. Ang mga anghel na hindi iningatan ang kanilang unang nasasakupan, ngunit iniwan ang kanilang sariling tahanan, iningatan niya sa walang hanggang mga gapos sa ilalim ng kadiliman para sa paghuhukom sa dakilang araw. Judas isa anim. Bueno, sa panahon ng kapighatian, si Satanas ay opisyal na pinalaya sa langit at ibinigay ang mga susi sa kalaliman. Si Satanas ang bituin na nahulog. Kahit nahulog siya mula sa langit, mayroon pa rin siyang access sa Diyos. Nakikita namin na nawalan siya ng access dito. Ngayon siya ay nakakulong sa lupa at pinakawalan ang kanyang mga kaibigan na kinulong ng Diyos libu-libong taon na ang nakalilipas. Ang ikalimang anghel ay humihip, at nakita ko ang isang bituin mula sa langit na nahulog sa lupa. Ang susi sa hukay ng kalaliman ay ibinigay sa kanya. Binuksan niya ang hukay ng kalaliman at lumabas ang usok mula sa hukay tulad ng usok mula sa nagniningas na hurno. Nagdilim ang araw at hangin dahil sa usok mula sa hukay. Nang magkagayoy mula sa usok ay nagsilabas ang mga balang sa lupa at binigyan sila ng kapangyarihan, gaya ng kapangyarihan ng mga alakdan sa lupa. Ang mga hugis ng mga balang ay parang mga kabayong inihanda para sa digmaan. Sa kanilang mga ulo ay may parang gintong korona, at ang kanilang mga mukha ay parang mga mukha ng mga tao. Sila ay may buhok na gaya ng buhok ng mga babae, at ang kanilang mga ngipin ay gaya ng sa mga leon. Mayroon silang mga baluti sa dibdib, tulad ng mga baluti na bakal. Ang huni ng kanilang mga pakpak ay gaya ng ugong ng mga karo o ng maraming kabayong sumusugod sa digmaan. Mayroon silang mga buntot na gaya ng sa mga alakdan at may mga tibo. Sa kanilang mga buntot ay may kapangyarihan silang saktan ang mga tao sa loob ng limang buwan. Nasa kanila bilang hari ang anghel ng kalaliman. Ang kanyang pangalan sa Hebreo ay Abaddon, ngunit sa Greek, mayroon siyang pangalang Apollyon. Apokalipsis siyam, isa hanggang tatlo, pito hanggang labing isa. Bukod pa riyan, sa panahon ng kapighatian ay pinakawalan ng Diyos ang apat na anghel na nakagapos sa ilog Euphrates. Hindi sinasabi ng Biblia kung bakit sila iginapos doon.
Maaaring kabilang sila sa mga fallen angels na natulog sa mga babae. Maaaring nagrebelde din sila sa Diyos sa ibang paraan. Sa alinmang kaso, si Satanas ang hari ng lahat ng mga nahulog na anghel at gagamitin ang kanyang buong hukbo upang pahirapan ang sangkatauhan. Tumunog ang ika-anim na anghel. Narinig ko ang isang tinig mula sa mga sungay ng gintong altar na nasa harap ng Diyos, na nagsasabi sa ika-anim na anghel na may trumpeta, "Palayain ang apat na anghel na nakatali sa malaking ilog ng Euphrates." Pinalaya ang apat na anghel na inihanda para sa oras at araw na iyon at buwan at taon upang mapatay nila ang ikatlong bahagi ng sangkatauhan. Ang bilang ng mga hukbo ng mga mangangabayo ay dalawang daang milyon. Narinig ko ang number nila. Sa gayon ay nakita ko ang mga kabayo sa pangitain at ang mga nakasakay sa kanila na may mga baluti sa dibdib na maapoy na pula, asul na hyacinth at dilaw na asupre. At ang mga ulo ng mga kabayo ay kahawig ng mga ulo ng mga leyon. Mula sa kanilang mga bibig ay lumalabas ang apoy, usok at asupre. Apokalipsis siyam, labintatlo hanggang labimpito.
Dahil si Enoch ay nabuhay sa lupa noong ang masasamang anghel ay nagdudulot ng kalituhan, siya ay may espesyal na kaalaman tungkol sa kanila at karanasan sa kanila na hindi magkakaroon ng sinuman sa planeta kapag sila ay pinakawalan muli. Nangaral siya tungkol sa paghatol ng Diyos bago ang baha. Kung isa siya sa mga saksing babalik sa panahon ng kapighatian, naiisip ko na babalaan niya ang mga tao sa kasamaan ng mga anghel na ito, tutulungan ang mga tao na makilala sila, tutulungan ang mga tao na huwag malinlang ng mga ito, at tutulungan ang mga tao na madaig sila. Si Enoch ay nakalakad na kasama ng Diyos noong panahong iyon ng kakilakilabot na kasamaan. Siya ay isang mahusay na kalaban upang ipangaral ang Ebanghelyo sa panahon ng kapighatian.
Tingnan natin kung ano ang sinabi ni Matthew Henry tungkol sa mga kasulatang ito sa isang komentaryo na isinulat niya noong ikalabing walong siglo mula sa pagsilang ni Kristo. Pansinin na ang kanyang pagtukoy kay Elias ay sa katunayan ay isang pagtukoy kay Elias. Ang Elias ay ang katumbas sa Griego ng pangalang Hebreo na Elijah. Iniisip ng ilan na ang dalawang saksing ito ay sina Enoch at Elias na babalik sa lupa sa ilang sandali. Kung tungkol sa paghinga ng apoy, iniisip ng ilan na ito ay tumutukoy sa panawagan ni Elias para sa apoy mula sa langit, upang sunugin ang mga kapitan at ang kanilang mga pangkat na dumating upang sakupin siya.
Sila ay magkakaroon ng malayang paglapit sa Diyos at ang interes sa Kanya na, sa kanilang mga panalangin, ang Diyos ay magpapataw ng mga salot at kahatulan sa kanilang mga kaaway, gaya ng ginawa niya kay Faraon, na ginagawang dugo ang kanilang mga ilog at pinipigilan ang hamog ng langit, sinasara ang langit, upang walang ulan na bumagsak sa loob ng maraming araw, gaya ng ginawa niya sa mga panalangin ni Elias. Iniisip ni Chuck Smith sa kanyang C dalawang libo series na komentaryo na ang dalawang saksing ito ay maaaring sina Enoch at Elijah din. Alam nating tiyak ang pagkakakilanlan ng isa sa mga saksi na si Elias. Ang pagkakakilanlan ng ibang saksi ay hindi masyadong tiyak. Ang iba ay naniniwala na ito ay si Enoch na hindi namatay ngunit direktang isinalin sa langit. Sapagkat itinakda sa tao na minsang mamatay at sa lumang tipan ay dalawang lalaki ang hindi nakatalaga sa kanila, sina Enoch at Elijah. At kaya sila ay dumating upang sila ay gumawa ng kanilang appointment sa kamatayan dahil sinabi sa atin dito na pagkatapos nilang magpropesiya sa loob ng tatlo at kalahating taon, kung gayon ang halimaw, ang Antikristo, ay may kapangyarihang patayin sila. Sa kabanatang ito, nalaman natin na dinala ng Diyos ang mga tao noon nang kunin niya ang dalawang lalaking lumakad kasama ng Diyos noong madilim na panahon, sina Enoch at Elijah. Bilang mga mangangaral ng katuwiran sa masasamang panahong iyon, angkop na angkop silang mangaral ng salita ng Diyos sa panahon ng kapighatian. Bagaman tiyak na maibabalik ng Diyos sina Enoch at Elias bilang dalawang saksi sa panahon ng kapighatian, maaaring hindi niya. Maaaring magbangon ang Diyos ng dalawang ganap na magkaibang tao upang ipangaral ang kanyang dakilang balita. Kung ikaw ay naiwan pagkatapos ng rapture, pakinggan ang babala ng dalawang saksing ito at bumaling sa Diyos bago pa huli ang lahat.